Isang uh, mapagpalang uh, araw po sa ating lahat uh, mga idol. So uh, project uh, update ulit ngayong araw ano mga idol. So bali pang uh, day eleven na po kami. Silipin natin mga idol yung mga tinapos namin ano. So unahin na natin dito sa loob. So halos maayos na namin lahat yung uh, retouch dito sa kisame ano po. So itong sa wall mga idol, uh, Lady Candy po ito. And then uh, Solomon Pink po yan uh, sa cove. Ayan no. Then sa tiles mga idol, uh, tapos na lahat sa floor tiles, tapos na po ito. Pero na lang doon pala sa ano, sa wash area. So bukas mga idol, bubuhusan na namin yon sa wash area. Then sa pinaka-island mga idol, na pagbabago dito, pinasagad na doon. Uh, nabuhusan na rin po ito. Then sa mga C R mga idol, ayan o, nabuhusan na namin. Then re-retouch na lang doon yung mga nabitin na palitada po ng uh, dating uh, gumawa no. Dito sa master's bedroom mga idol, ayan o, nabuhusan na rin po dito. Okay na rin po yung sa plumbing niyan. Yan o. Yung kisame dito mga idol ay unti-unti ay naayos na po namin yung mga uh, kailangan i-retouch yung mga alon niya na malalaki. So paunti-unti ano mga idol na ano na aayos. Then dito mga idol, uh, kapag pakulay na, na rin dito sa guest room ano po. So ito yung uh, kulay dito ano po. So ang kulay po na ito ay ano, Candle Bright. Ito po, Candle Bright. And then uh, baka i-ivory natin itong cove nito mga idol para magkaroon ng uh, hiwalay na kulay. Pero malapit na kulay din po yung ivory dito sa ano, candle light. Then sa canopy mga idol, up din, din natin yung canopy, ayan. So isang bintana lang na lang po yung hindi na natatapos ano, sa rear side po ito. Then hopefully doon sa ano mga idol, doon sa septic tank ay uh, mapahukay natin bukas yan pagdating ng ano, ng uh, water pump na mas malaki.
Sa bodega ah. Sa bodega. Yan o, halos mapalihaan na po lahat dito. Then uh, na-primeran na po lahat. Hmm. So okay na yung canopy dito sa harapan. And then sa right side elevation po ng bahay, uh, nabuhusan na lahat yung uh, canopy dito. Yan o. Yan mga idol yung uh, update ngayong uh, day eleven ano po. So yung masasabi natin mga idol ay malaki na yung improvement nitong ano, nitong uh, ginagawa na namin ano po. Yan o. Ito pala yung uh, ano mga idol, yung uh, sa aming uh, drip mold. So wall angle lang po yung uh, nilagay namin diyan mga idol, hindi po ano, uh, yung iba P V C. Sa amin ay ano po yan, uh, wall angle. Tuwid na tuwid oh. Yan. Napakatuwid. Hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.